Ano ako, ma'am?
Dalawang beses na yan!
Lahat ng adik, pangit.
Unsa na? Hindi ito multo, kundi
Palautog!
What the dog doing?
It was at this moment that he knew. He up.
Okay ka lang ya?
Huh?
Huwag mong subukan.
Patay! Yari!
Asa ka diri? Asa ka diri?
Magaling kang kupal ka.
Saan dito yung ah, barangay Agaw to?
Agaw.
Dalawang beses na yan!
Yeah, boy.
Okay ka lang ya?
Ano ko ba? Punta ko sa gitna.
Magaling kang kupal ka.
Sa sa'yo na to. Kikik ko, ma'am. Kikik ko, ma'am. What? Purpuliyam. Ha?
Sure ba?
Oh, sa'yo na yan, ma'am. Oh, okay lang ako, okay lang. Sige, sa'yo na yan. Di, okay lang. Wala, okay na yun. Ah, okay na ako, ma'am.
Paano yung code mo?
Di, okay na to. Kun ah, konti lang to. Gas, galos, konti lang to. Sige, sige.
Sure ka dito ya?
Oh, sa'yo na yan.
Wow.
Ah, okay na. Salamat ah.
Magaling kang kupal ka.
Sige.
Yeah, boy.
Huh?
Oh shit, not good.
Do it!
It was at this moment that he knew. He up.
Asa, ma'am? Ha?
Huwag mong subukan.
Do it!
Okay lang.
No, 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 no.
Yeah, boy.
Magaling kang kupal ka.
Saan dito yung kan, ma'am? Ano yung... Yung kan ba? Yung may kan na terminal.
Terminal?
Oo. Ay, karmi ako, ma'am.
Dalawang beses na yan!
Lahat ng adik, pangit.
Dito, dito, ma'am.
Unsa na?
Kita, ma'am, uy.
Unsa man?
Kita tayo.
Sana. Hindi ito multo, kundi
Palautog.
Ay, Hmm.
Okay ra ka?
Nakuha na ko, ma'am. Na, na tapilok ako dyan.
Samad ka, oh. Oh.
Ah, okay lang, okay lang to.
Oh.
Ah, so sa'yo na to, kano mo, kanang purple yan, ma'am.
Ha?
Cake, purple yam, sa'yo na yan.
Sure ka?
Oh, tinulungan mo kasi ako. Saan dito, kan ma'am, may kan ma'am. Di, alalayan mo ako, ma'am. Oh, hag lang ako masaglit na para ma-okay. Ah, okay na. Tama, tama. Okay na. Saan dito, kan ma'am? Yung daan pa, kan, terminal? Ha?
Dito pa ako
Di, dito? Kasi sa'yo na yung cake, ma'am. Sa'yo na yan.
Thank you.
Sige.
Maldita kay kabaya.
What the dog do?
Palautog.
Kasi cheka.
Hi, ma'am. Pwede magtanong, ma'am, saan dito yung kuan ka ng anong Purok Wiwiw sixty-nine Street? What? Wiwiw? Dito Wiwiw dito? Hindi.
Maldita kay kabaya.
Hintay ko jowa ko ba dito daw? Barangay Wiwiw man daw dito. Ha? Hindi. Hindi ito Barangay Wiwiw? Oy, oy, hello, babe. What? Oh. Oh, dala ko yung paborito mong cake, yung purple yam.
Wow. Sana all.
Ha? Huh? Hindi ba kapuntahan dito? Oh, dito nga sa kuan ano?
Huwag kayo iiyak.
May malapit sa kuan ba? May sapa. Ah? At hindi ka papunta? Break mo ako, i-break? Agay! Kapag hiwalay ka sa akin?
Huwag kayo iiyak.
Siya sa puso mo at ayaw mo sa tulad ko. Ngayong lahat at ng akin at pag-ibig ay binigay sa'yo.
Yung jowa ko paiwalay.
Iniwan mo.
Yung jowa ko pag-iwalay.
May
Talo!
Dinala ko pa ng paborito niyang cake.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Hindi makiyag.
Palautog.
Di ko inisip.
Pero na niya.
Huwag mong subukan.
Lahat ng adik, pangit.
Hindi ito multo, kundi
Palautog.
Better.
Sa inyo na lang to cake, ma'am. Sa inyo na lang to. Oh. Galing to purple yam.
Wow.
Ano ito? Kikan ito?
Cheer up, cheer up.
Ano ito kan ito? Wiwiw. Wala.
Ano niya?
Sa inyo na yan.
Di ko inisip na mawawala ka pa.
A few moments later.
Hello, ma'am. Oy. Oy. Uy, te, nag-video ako. Nag-video. Te, prank ra ta. Nag-video ako. Nag-shoot ako video experiment ba. Pero mo na sa video.
Hi.
Okay, okay ra, okay ra, upload ra. Good ra. Sige, sige na to ba. Sige na ni ma'am, salamat. Sige, sige, sige. Sige, ma'am, salamat to, ma'am.